Yo mga master, tapos na kami lumusong. Ito nga kasama natin si Master Nel. Si Master Rani.
Wala, zero zero, zero.
Wala, di sumipot. Tapos si Master Jeff nandun, nandun pa, nasa dulo.
Naglangoy pa.
Naglangoy-langoy pa. Ito nga pala aming mga nahuli. Goldilocks. Grabe mga mamaw to mga idol. Oh, mga kaespiro oh.
<laughs> Zero na naman.
Grabe, mamaw. Ah, kung gaano kalalaki to. Grabe. Suabe.
Grabe, init eh.
Solid.
Ah, init-init ng araw, tapos lamig-lamig ng tubig.
Napakalaki to. Nasa dalawang kilo mahigit to, dalawang kilo. Ito idol, lalaki oh. Ayan. Mga master, kami mag-iihaw na ng aming uulamin. Kaya mga master, sunod na uli.